Anong pangalan po ng sari-sari store niyo po, ma'am?
Charlene Bandosa po, Sir Raffy.
Store.
Rehistrado po yan sa BIR po, Sir Raffy.
Magkano pong utang ni Chairman?
17,000 po. Kasi noong fiesta po sa amin, Sir Raffy po, umorder po siya sa akin ng salad para sa bisita niya na si Mayor po.
Si Mayor. Anong salad po?
Yung dessert po.
Okay.
Nag-order po siya sa akin, ihanda mo ako nito, Day. Kasi may bisita ako. Pinaghandaan ko po siya, Sir Raffy.
Si Mayor, anong pangalan po ng Mayor niyo?
Si Mayor Hazel Tuanda po.
Bakit ilang salad ho bang in order? Salad para...
Isang pakainan lang po. Sa isang handaan lang po.
Ilang gaano karaming salad?
Kasi mahigit po 1,050 binibilang ko po yan.
Marami po akong nakikita rito, ma'am. May mga beer, daming beer dito. May mga suka, sibuyas. Ganito naman talaga sa mga sari-sari store. May cash, 10 pesos cash.
Opo.
May 2,000.
1,000 po yan.
May 2,000 din po dyan, sir.
1,000, okay.
Na cash.
Okay. Ano pa ito?
Opo.
Itlog.
Kape, itlog, beer.
Itlog. Ah, beer po yan, sir. Beer.
Beer, okay. Ano ba ito? Kulapo? Ano itong kulapo?
Kula po yung ano po, alak din po.
Ah, okay. Ulam, ulam. Oh, ang dami. Ang haba. Okay. Royal.
Patis.
Patis. Cham. Wala, ang dami, oh.
May gasolina din po.
May gasolina.
Opo. Ayan, sir.
Boy,
Isang litro.
bawang. Ayun, BC. Hindi kaya bili ni Chairman mga to. Bakit kailangan niya utangin? Bilog. Ah, to, alam ko tong bilog. Manginginom si Chairman, no? Puro mga alak <laughs> nandito.
Pinapainom po yan sa mga ano po, yung mga tao po. Pag nahumihingi, Kapitan, pahingi po. Order ka dyan. Sige, lista natin yan.
Oh, shoot.
Ganon po yun.
Pag merong mga lumalapit sa kanya para humirit o lumambing ng pang-inom dahil siya ay politiko, ituturing tindahan mo.
Opo. Opo. Opo.
Lista lang dyan.
Opo. Hindi po ako makatanggi kasi po, kapitan po yun eh.
Magandang hapon po, Chairman, sir.
Good afternoon, sir.
Opo, Chairman, andito po si Ma'am Charlene Bandosa. Bumiyahe pa dito sa Manila all the way from Negros Oriental para kayo po isumbong dahil hindi kayo nagbabayad ng utang.
Nakoy witness na ako mo na magbayad god bisag tanang mga kagawan nako kanang utang.
Sir, pag Tagalog, sir, kay para masabtan kita to tanan.
Hindi siya marunong.
If okay lang po, sir, i-ano ko sa kanya, yeah, ano ko sa kanya, if ako magtagalog, tapos siya yung mag-answer, tapos ako na lang mag-answer sa inyo, sir.
Translate. Opo. Sige, ma'am, kasi ang sinasabi ni Ma'am Charlene, eh, utang na utang itong si Chairman, hindi naman nagbabayad. Eh, maliit lang naman itong negosyo ni ma'am, sari-sari store.
Ano po dito?
Ang sinasabi ni chairman, pagkakaintindi kanina, nagbayad na siya. Eh, ba't pa magsusumbong si ma'am dito, si Ma'am Charlene, kung siya ay nagbabayad? Di po ba?
Oo. Ngano ko nung musumbong dito si Ma'am Charlene kung ibayad na kuno ka. Sige.
Ay, sir, kana gud siya. So sa barangay magod bisag walay utang, iya butang utang niya ako sa barangay, no kana balamay di na ko kabayaran, sir.
Sir Raffy, sabi ni Punong Barangay po, sa ano kasi sa
Opo.
Barangay.
barangay, kahit wala nang utang, sir, nilalagyan din niya ng utang.
Dugang ang utang, bisag walay utang.
Parang nabayaran na ni Kapitan daw, sabi ni Kapitan sa akin, Sir Raffy, nabayaran na daw ni Kapitan, pero si Ma'am Charlene daw, parang pinupunan, parang mga interest, parang sabing interest, oh, parang nilagyan niya.
Okay. So, ibig sabihin, pinapatungan.
Yeah, pinapatungan, yes po, Sir Raffy.
Kahit nabayad na, pinalabas na hindi pa rin bayad.
Oh, yon yung sabi ni Punong Barangay.
Okay. Ma'am Charlene, narinig mo.
Sir Raffy po, patunay po sa akin, yung mga tao po sa amin lahat, nagreklamo po sa ugali ni Mr. Kapitan po. Kasi po, yung patunay po, yung kumari niya po, dati doon yan umuutang, sir. Tapos po, hindi na siya pinapautang kasi, opo, doon siya sa kumari na umuutang po.
Ah, dati doon siya sa kumare niya.
Doon po yun, kumari niya, doon po nagtinda sa barangay ng lupa namin. Siya po ang
Si kumare may tindahan pa rin.
Opo, doon po siya umuutang, sir. Tapos na hindi ayaw ng kumari na pautangin siya, sir, kasi po yung ugali niya matigas talaga bumabayad. Tapos dito naman siya sa akin lumalapit.
O, ba't mo pinautang? Eh, alam mo naman pala, hindi nagbabayad.
Alam mo naman, sir, pag naglalamping hindi naman talaga ako ganito din ako, makatanggi po.
Tanggi.
Yeah, tapos sir, yung kumari niya, sir, pag nagsweldo siya, sasabihin lang, utong dyan, hindi kita babayaran. Tapos sir, may matanda pa po doon na pangalan po sila, sir po. May utang po yan, sabi. Yung apo at ang anak po nagsabi po, hanggang ngayon hindi yan nagbabayad. Kasi po may sakit yan si Kapitan na pagkapigador po, Sir Raffy.
Anong pong pigador?
Matigas magbayad, ano po, yung tinitiway lang, winawala, mabilis po, nakipag-away lang po.
Pero nagbayad ba sa'yo si chairman?
Nagbabayad po. Pero yung ano po, yung lista ko po, yung tinapay ko po yan, Sir Raffy, 20 lang yan kasi kumpra ko yan, 15. Sa ibang tindahan yan, Sir Raffy, 25. May nakalista yan dyan, Sir Raffy.
Hindi, pero pag nagbabayad siya, ma'am, nililista niya yung bayad niya.
Opo, opo, sir. May ano po ako doon na may paid, opo, may nilagay ko yung utang na binabayaran po, nilagyan ko po ng paid po.
Meron. Saan po dito? Kaya dapat meron din po kayong listahan Ng, alam mo, paid, kunya, tapos
Padalo ako sa
Opo, ganyan po ang ginagawa ko po si Raffy.
balance, meron po. Pero wala akong nakikita dito, ma'am.
Nandoon po sa cellphone ko po, hindi ko po naipasa si Raffy.
Okay, pero dapat ma'am, meron din kayo sa papel.
Opo.
Pag nagsumbong kayo sa amin, pakita nyo na ito yung mga inutang niya, tapos oh, ito kunyari, running balance is 20,000.
Opo, yan po ang ginagawa ko po.
Eh ngayon, 20,000 dahil na-minus na yung 10,000 na binayad niya kasi dati 30 yan.
Opo.
Dapat po may breakdown.
Opo, sir, ganyan.
Kasi dito ma'am, wala naman pinapakita dito na nagbayad siya.
Ganyan po ang ginagawa ko si Raffy. Noong pong March 19 po, tinigilan ko na pong kumuha yan kahit piso po.
Ito po para mas mabilis. O, maglalagay kayo ng ano, listahan, libro.
Opo.
Ilalagay niyo mga utang niya, o cornic, o boy bawang, serbesa, kulapo. Tapos lagay niyo mga petsa. Dapat may petsa po yan.
Opo.
Tapos ang gagawin niyo po ma'am, papapirmahin niyo siya.
Kasi po, minsan po kasi nagmamadali po eh.
Ma'am, makinig ka. Hindi po. Karapatan niyo. Kung walang pirma, walang utang. Papirmahin niyo. Pag pirma niya, recognize niya talaga yung umutang siya noon. Pagdating po ng, kunyari, Friday na, o Monday, magbayad ka naman, chairman. Magbabayad si chairman. O ito muna, 300. O lagay mo minus 300. Tapos receive, lagay mo yung petsa, pirma na ulit si chairman, pirma ka naman. O di ba? Ganun po dapat. Para klaro. Nang sa gayon, hindi siya makalusot. Siguro nakita niya hindi magandang
Nakita po niya po kasi
accounting ninyo, kaya ito ngayon nagpapalusot siya.
nagpapalusot palagi.
Nabutasan kayo.
Yan po ang ugali niya po eh. Palagi po yan nagpapalusot eh.
Ma'am Karen,
Yes po, Sir Raffy.
sasamahan po namin dyan si Ma'am at tingnan niyo po itong mga papers na hawak ni Ma'am, records niya, pati sa cellphone. Obligahin niyo po si Chairman na magbayad.
Ito po yung paid na.
Okay po, Sir Raffy. Yun yung po sinabi ko sa kanya.
Pakisabi.
Oo, yes po, Sir Raffy.
Ano sabi po ni Chairman? Ayaw pa rin?
Ay, hindi, ay, sinabihan ko si Ma'am Charlene na supposedly, Mr. Sir Raffy, before siya punta ng Manila, ay, sa inyo, sinabihan ko siya na mag-meet sa ni Punong Barangay in the afternoon para masettle yon dito sa amin.
Mm-hmm.
Pero sabi ni Ma'am Charlene na pupunta na daw dyan siya sa ano, Tulfo. So sinabihan ko na lang siya, sige. Tapos kung ibalik mo sa Raffy sa amin, i-settle ko na lang sa dito, dalawa.
Ayun, sige po, sige po. Siyempre, gusto ko naman po maging patas.
Oo, yes po.
Tingnan din po natin yung records ni Ma'am Charlene.
Oo, yes po.
Saka, ma'am, i-verify nyo rin doon sa sinasabi ni Ma'am Charlene, meron daw dating pinagkakautangan si Chairman, kaya lang ayaw niyang bayaran, kaya hindi siya pinapautang. Eh, dito naman lumipat sa kanya. Anong pangalan nung...
Bibit po at saka si Yulin po at saka si Laser po.
Ayun. So, ma'am, paki-verify kay Bibit, kay Yasser, at saka kay
Yolinda po.
Yolinda. Yung tatlo po. Kilala niyo po yun, ma'am? Pangalan?
Okay po.
Opo.
Ano?
Kasi para ma-establish natin yung credibility din ni Chairman at ni Ma'am Charlene.
Base dun sa tatlo na binanggit, eh kung lumitaw na tama talaga ito sinasabi ng Ma'am Charlene na hindi siya nagbabayad ng utang dun sa tatlo na tao, ibig sabihin, credible si Mrs., si Ma'am Charlene.
Ano?
Itong si Chairman, walang kredibilidad.
Oo, yes po.
Si Raffy, yung takay ko po dito talaga.
Ano itong tatlo? Sari-sari store owners?
Hindi po. Pinag-uutangan lang po ng, kumbaga, pahiram lang, porsintuhan lang.
Porsyento. Oh, yung tatlo.
Ganun na.
So, may utang si Chairman doon.
Tapos yung si Bibit po, sari-sari yan po.
Si Bibit, sari-sari store.
Opo. Si Raffy po, si Olinda po, may tindahan din yan po.
Si Olinda.
Tapos nagpapautang po, tubuan po.
Okay. At yung isa sila, Yas, Lasser.
Laser po, hindi po yan nagpapautang. Lulo na po yan. Kawawa naman.
Oh.
Yung inuutang niya si Raffy, sabi niya, hindi na ako makakaon ng sopas.
Okay.
Matagal na po yun.
Sige. Sino pa pong pagkautangan niya?
Wala na po. Kana si Chairman si Raffy, pag di ka mubuto sa iya si Raffy, yung host po.
Host.
Yung host po ayaw po paanohin po kasi inaangkin niya po sa kanya po.
Sa tubig. Tubig.
Opo, tapos po, dito po sa harapan niyo po, irereklamo ko po talaga yung lupa po ng barangay namin po. Ginawa po niyang kulungan ng baboy. Instead po, project po ng barangay, instead po ng yung baboy po, dito po, oh.
Kulang ng baboy niya. Baboy niya, baboyan niya.
Oh, baboy niya po. Yung kulungan ng baboy po, na nasa barangay po, kilid po, iyan ang health center po.
Ilang baboy?
Iwan ko po kung ilan, dalawa yata to sir o tatlo po. Yun po ang ginagawa ni kapitan namin sir. Kasi yung mga konsihal doon sir, hindi po makapagsabi sa kanya kasi isang sigaw lang yan. Yung utos, parang superior yan doon sa amin sir eh.
Okay. Ma'am Karen.
Yes po, Sir Raffy.
Okay, ito pa ma'am, pakisulat ano, si chairman daw nag-aalaga ng babuyan sa lupa ng supposed to be dapat pang barangay use yan para sa mga projects.
Yes po, Sir Raffy.
Okay, pakiimbestigahan po yan yung backyard piggery ni chairman.
Yes po. Yes po, Sir Raffy. Yes po, Sir Raffy.
Okay.
Lahat na yan, Sir Raffy, ano ko, Sir Raffy, i-investigate ko, Sir Raffy.
Pakisabi po kay chairman, kung nagbayad lang sana siya ng utang, eh di hindi na-expose ng kanyang mga kabalastugan. Pakisabi po.
Talaga.
If nagbayad ka sa imong utang, dili unta ni maabot sa ingon ani.
Wala mo ko'y utang. Wala mo ko'y utang yun.
Sabi niya, Sir Raffy, wala <laughs> daw siyang utang.
Pigador nga eh.
<laughs>
Pakisabi ma'am, bakakon siya, bakakon Jod. Mm. Ah, <laughs> Bisaya na pala yung bakakon.
Sir po, ano po, yun doon po sa bahay namin sir, hindi na po ako umaalis pag wala po akong kasama kasi yan po, tuso talaga yan. Baka naman po ako, ano, ipapatay naman.
Bakit ma'am? Okay, so Ma'am Karen ha, pakiimbestigahan po Ma'am Karen ha.
At pakitulungan, tulungan namin kayo para magkabayaran at saka yung sa Chief of Police, endorse namin kayo para sa safety niyo, okay?
Yes po, Sir Raffy.
Sir Raffy, pwede po ba ako humingi po ng justice po sa wifi ko po? Pinutol po niya. May testigo po ako.
Nako,
Yung wifi po, pinutol po niya po noong Miyerkules po.
ba't niya pinutol?
Iwan ko po sa kanya, galit siya sa akin po.
Okay, ma'am
Pinutol niya yung wifi po.
Karen, pakitanong kay Chairman, ba't niya pinutol yung wifi ni Ma'am Charlene?
Kung magputol yun.
Bakit mo pinutol ang wifi, sir?
Wala ko magputol, wala niya to. Wala ko.
Hindi daw niya pinutol, Sir Raffy.
96 seconds na kung wala. Siya rin nagtuyo ang nagputol.
May testigo daw si Punong Barangay na si Ma'am Charlene lang daw ang nagputol sa kanyang wifi.
Siya rin nagputol. Nagputol.
O kasi nga, pinapalabas mo naman na buang ako dito ah.
Hindi, ma'am, ikaw nagputol sa wifi mo?
Hindi naman po. Kasi po, palagi po yung pinapalabas doon sa barangay namin, sir.
Hindi, ma'am, sagutin mo ang tanong ko.
Hindi po ako ang nagputol.
Sino nagputol?
Siya po, at may testigo po.
Na siya nagputol.
Opo. Yung sanggot po, sinipit-sipit po, si Raffy. Tapos doon po sa bandang dulo po, ginanon yung wire ko tapos binakgutan.
Okay, sige. Ma'am, ganito. Sige po, okay na po yan. Sasama namin kayo. May reporter na kami naka-standby doon. Kay Ma'am Karen Grace Grapa, kay Mayor, pati kay Colonel, yung Chief of Police doon sa lugar. Endorse namin kayo, magkaayos-ayos kayo. Of course, ang pinaka-objective natin dito talaga is mabayaran kayo.
Utang po.
Okay? Sige po.
Okay po.
Maraming salamat po, Ma'am Karen, ha.
Salamat, Sir Raffy.
Mabuhay po kayo, ma'am. Ma'am Karen, God bless po.
Salamat, sir. God bless din po.
Thank you po.
Thank you.
Okay, thank you. Yung pamasahe mo pinunta rito at pabalik, sagot ko na po yun.
Maraming salamat po, Sir Raffy.
I-reimburse natin. Okay, sige po.
Salamat po.
Magkano po yung utang?
17,000 po. Yung beer po, hindi pa po yun kasama.
Hindi pa, magkano kung kasama ng B?
Red Horse po, limang kahon po yun. Malapit po ako hampasin ng Ronald na yan, si Raffy.
Oh.
Yung beer po, hindi po yan kasali si Raffy. Ako po yung nagbigay ng puhunan yan eh.
Oh, meron pa dito, cape. Ano tong cape?
Ano po?
Cape.
Anong cape po?
C-A-P-E.
Huh?
Ah, kape. <laughs>
<laughs> Pasensya po, nawawadali.
Okay. Tapos, ano to? Long neck. <laughs> Long neck to.
Long neck. And then long neck po yan, sir.
Puro na lang alak tong alam ni chairman. Pastilan, Ginoo. Puro na lang hubogero ba ni si chairman?
<laughs> Hambugero talaga yan eh.
Dili, hubogero ba? Puro hubog. Kay pirmi mama bilog. Unsa man ni long neck. Oh, ano pa ba to? So, kulapo. Oh, ano ito? Beer. Pan. Pan, tinapay ito, ano, ma'am?
Opo.
Ito pala sa mga sari-sari store, ano? Walang sardinas dito.
May salmon po dyan, si Raffy.
Salmon.
May chinilas po dyan, si Raffy.
Chinelas. <laughs> Ba't pati chinelas? Oh, meron dito.
Nandun pa po sa listahan po doon, may ultra pack pa po, isang sako po.
Oh, yung sinasabi mo,
Bugas po, mayroon po.
red horse.
Oh.
Red horse yan, sir.
Ah, horse.
Ang dami naman to. Ano to? XO? Uy, asinsado. Ah, 880. Ano pa to?
Log.
<laughs> Yung letter 8.
Log.
8.
Number 8, tapos LOG, sir. 8 log.
8 log.
Akala nga po namin, sir, walo na itlog.
Akala ko walong klaseng itlog.
Opo.
Ah, ano pa ba ito? MP. Ito MP. Emperador siguro to.
Opo.
Puro alak ang karamihan dito. Grabe naman tong utang, mangutang to si chairman. Ano pa ba ito?
Sabi kasi sa kanya si Raffy, eh, walang napriso sa utang eh. Yan po ang kasabihan niya, sir. Kasi dinideny niya kasi wala siyang perma eh. Kasi yung perma
Maliban na lang kung yung nag-issue siya ng cheque tapos pinatalbog niya, meron.
kasi may sakit yung pigador eh.
Pegador. May tsinelas, ano bibenta kayo ng sapatos sa, ano yun?
Chinilas lang po. Yung pangbukid po. Yung pangbundok lang po.
Glue. Okay.
Glue po. Yung pangdikit po. Yung Hermes glue, minsan po kumukuha <laughs> yan eh.
<laughs> Ano yun? <laughs> Ano? <laughs> Elmer's Glue?
Opo. <laughs>
Grabe naman to si Chairman. Ano yung Elmer's Glue?
Pandikit sa Elmer's glue.
Kasi po, minsan po umuutang yan ang personal na pangkonsumo niya po. Personal na panggamit po.
Meron dito sa halagang 10 pesos, 20 pesos. Ba't di na niya bilhin?
Ganyan pong ugali niyan eh.
Maniwala ko kunyari isang case na beer dahil may handaan, pang painom niya sa mga kasama niya. Pero itong mga 10 piso, grabe naman to si Chairman. Ba't pa inuutang to?
Ano tong mash, ate?
Oh.
Mash.
Mas po, yung ganito.
Ah, mask!
Dito po. <laughs>
<laughs> Oh. Ah. Mas, okay.
Yung pandemic pa po nun.
Cobra. Bakit itong, ano itong Cobra?
Yung drinks po. Yung parang royal po, energy drink po.
Cobra drinks. Energy drink.
Ah, okay. Halos lahat na. Eh, ngayon ma'am, may laman pa yung tindahan niyo.
Mayroon pa po, hindi pa po naubos ni Kapitan.
Itong tungsak.
Ano po?
Ano yung tumsak, ma'am?
Tungsak. Ah, tamstax.
Thumbstack? Yun po. <laughs>
Tamstax.
Hindi ako nabulol sa'yo, ate.
<laughs> Grabe naman to. Pati tamtax, inuutang. Oh, magandang tindahan ni ma'am. Oh. Maganda pala, malaki-laki.
May videoke po yan, Sir Raffy.
Oh, okay. Sige ma'am, pamasahian kita. Aeroplano back and forth. Oh, magdagdag ako pang dagdag sa grocery mo.
Salamat po, Sir Raffy.
Pag magbigay ako ng 10,000, marami na bang epekto siya?
Maraming salamat na po.
Oh.
Malaking bagay na po yan.
Kung gawin natin 20, marami na yan.
<laughs> Marami pong salamat, Sir Raffy.
Oh, pero singilin pa natin si chairman.
Singilin ko po talaga yun.
O sige, magbibigay ako sa inyo ng 20,000. Ano po?
Maraming salamat po, Sir Raffy.
Kasi kinawawa ka rin ng chairman para lumago-lago ang business mo. Pero sa ganitong lagay niyo, ma'am, sa tindahan, No credit today, tomorrow yes.
<laughs> Kung muutang ka nako, Kapitan, moingon magyud ka nako sa day kadaghanan na gud nimong baligya so sa una day imong paningkamot ingon ani gud ay day sa nya karon og singlon ka nako sa buang ka ipagapos ti kay ipakuha ti kag pulis diri o ano kang klaseng kapitan? Oh, di ba?
Kasapan mo pa. Sige.
Oh.
Magsing. Kana, dire, dire.
Unsa kang klaseng kapitan, ha? Ug dili pa tungod sa imong batasan, dili ko makaabot ni si Raffy. Tungod sa imong batasan, ingon ana ka kaabusado diha sa atong barangay. Naglakas loob ko diring mo ari dire. Gisakripisyo na akong biyaan akong pamilya. Nagmaisog ko nga moanhi ko dinhi tungod sa imong batasan nga gipakita dinha na atong barangay. Karon mo reklamo gyud ko ni si Raffy nga paimbestigaran gyud ang atong barangay dinha kay pirti na gyud nimong pagkahudasa. Labi na gyud ang imong anak ka si Ronald. Si Ronald, hapit ko hapakon og kuan. Mukaon man dagway na siya og kanang pulis. Dili man gani respetuhon bisag pulis. Sige nga. Karon nilupad na gyud ko sa harapan ni si Raffy para paaksyonan na imong batasan nga ingon anak ka.
20. Ito, 20 donation ko po doon sa sari-sari store mo para kung may mga utang ng mga mahirap na hindi kababayad at hindi nakapagbayad, dito na lang. Pag yung sa sobrang hirap, o mag-utang og kanag bulad, kanag sardinas, o wala makapagbayad kay Publi Jod, bawas na lang dito, ha?
Opo. Salamat po, Sir Raffy.
Sige.
Pwede po makipicture, sir.
Ay, pwede, pwede, ma'am. Tapos yung ticket ni ma'am, bayaran.
Sige po, sir.
Ah, okay, sige.